Usap-usapan nga sa social media ang tuloy na tuloy ng reunion ng dating love team at mag-asawa, Gabby Conception at megastar Sharon Cuneta, na kinumpirma na ng aktor, at ayon sa naging panayam kay Gabby ay excited siya na muli silang magkakasama sa isang proyekto ng dating asawa, makalipas ang mahabang panahon. Umaasa din ang aktor na muli silang magsama ni megastar sa pelikula. Dahil nga dito ay maraming fans ang excited sa concert ni Gabby Conception at Sharon Cuneta na gaganapin sa MOA Arena. Bukod sa mga fans, ay isa rin sa pinakamasaya at excited ay ang kanilang nag-iisang anak na si KC Conception. Ayon sa aktres ay dream come true ito para sa kanya, na muling makitang magsama ang kanyang mga magulang ng masaya. Narito ang kanyang pahayag.
Ulit yung first time of concert sila together. <laughs> What's your reaction to that? Kinakabahan ako. Guys, alam nyo, ako lang ang anak nila. So, I don't think na nararamdaman ng iba yung nararamdaman ko about this reunion kasi mixed emotions siya. But of course, nananaig yung happiness ko na, alam niyo, pangarap ko kasing makita yung parents ko na masaya na nag-uusap, nagtatawanan, magkasundo, magkaibigan. So hopefully, guys, pag-pray natin lahat na ito na yung start talaga ng friendship nila. Hindi dahil gusto ko silang magkabalikan, don't get me wrong. Hindi na. Pero just para happy yung life lang.
Pero teary-eyed
Of course, girl! <laughs> Kasi parents ko yan eh. I always say, para sa lahat, it's a show. Pero para sa akin, guys, <laughs> totoong buhay ko to.
Samantala sa kabila ng excitement at saya ni KC at mga fans ay tila may issue sa pagitan ng pamilya ng megastar, kung saan ayon sa mga netizen ay tila hindi pabor ang mga ito sa nasabing reunion ng Gabby Sharon. Napansin nga ng mga netizen na naka-unfollow na sa Instagram ni KC Conception, sina Frankie at Kiko Pangilinan. Dahil nga dito ay lalong tumindi ang espekulasyon ng mga netizen na may issue sa kanilang pamilya. Samantala wala pa ngang pahayag ang aktres ukol dito. Tila mas nangingibabaw kay KC ang kasiyahan sa nalalapit na concert ng mga magulang na sina Gabby at Sharon na gaganapin sa October 27.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.